Ngayon pong araw na to ay maghahatid na naman po tayo ng assistance, ng tulong para po sa mga kaibigan natin na kasalukuyan ay naghahanap nga po ng solusyon. Possibly nahihirapan sa nararanasan, di nakakatulog, nahihirapang mag-focus sa trabaho, sa pangsariling buhay, at syempre po sa panibagong buhay. Mga utol, ngayong araw na to ay napakahalaga po na pag-uusapan natin dahil sa tingin ko, based on my experience as a relationship coach, recovery coach, ay ito po ang madalas nagiging problema, yung mindset. Dahil kung wala kayong proper mindset mga utol, kahit na tulungan po natin ang ating sarili or tulungan ko po kayong ilagay dun sa posisyon na yon mga utol, ay mahihirapan pa rin po tayong mag-succeed. Magandang pag-usapan ito mga utol, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Alam ko po na napakarami pong teknik at proseso na naririnig po natin or possibly pinapayo sa atin mga utol. Even dito po sa PapongTV alone ay napakarami po nating matututunan. Pero tulad nga na sinabi ko earlier mga utol, itong lahat ay baliwala mga kapatid kung wala ka dun sa tamang mindset. Always remember, sa pakikipagbalikan, pakikipagrelasyon, pakikitungo sa tao mga utol, meron tayong mga 5, 4, 3, or even dalawang mindset na pwede po nating tutukan. Isa po dyan mga utol ay yung fearful mindset. Alam naman po natin na pagka ito po ang ginagamit natin mga kapatid ay kadikit po nito ay yung sinasabing scarcity mindset. Kaya tayo natatakot dyan mga kapatid dahil nga po sa kakulangan, kakapusan. Tayo po ay nangangamba na baka tayo po ay mawalan. Having a negative scarcity mindset mga utol at yung sinasabi nga po nating fearful mindset ay siguradong tayo po ay mag-fail na mag-fail. Hindi po natin for sure ma-achieve ang gusto natin, especially kung halimbawa binabalik mo nga po ang ex mo sa'yo sa dati. Sa scarcity mindset kasi ay parang natatakot kang maubusan. Kasi palagay mo, ito po ay hindi na mauulit at mangyayari sa'yo mga utol. Alam naman po natin na realidad, ito po ay hindi totoo mga utol. Maaaring pinipigilan lang po tayo ng ating isipan, ng ating puso mga utol, dahil nga po mahal natin ang taong to. Ang pumapasok sa isip natin, ito po ay hindi na mauulit, ito po ay hindi na po mangyayari, hindi na po tayo magkakaroon ng parehas na parehas na relasyon.
Hindi na po tayo mamahalin. Ito po ang laman at lagi pong pumapasok pag meron kayong fearful mindset. Kaya ko po ikinonek itong fear, mga utol, sa scarcity mindset dahil ito po ay natural na magkakambal. Dahil kaya nga po tayo nagkakaroon ng scarcity mindset dahil natatakot tayo, di po ba? Mga disadvantages po kasi ng fearful mindset ay nagkakaroon ka ng insecurity, galit, mga negative thoughts, mga utol, guilt feelings. Lahat po ng mga sangkap na hindi nyo dapat possess pag kayo po ay nakikipagbalikan, mga utol, ay lumalabas kung meron kang fearful scarcity mindset. Ito po ay nagre-resulta sa pagiging needy, pagiging takot, at magmumukha po tayong desperate, mga utol. Kadalasan, 100% pag ikaw po ay desperado, desperada, yung sabihin na lang po natin mukha tayong ganon, mga utol, ay siguradong mawawalan nga po ng motivation ng ex mo na entertaining tayo or even balikan tayo, mga utol. Ngayon, ito po ay nagre-resulta dun sa sinasabi nga po natin na pressure, which kills attraction, feelings, and even care. So sa paanong mahirap pero effective na paraan na masusolusyonan mo to, yung alisin mo yung ganitong klaseng mindset, yung takot po natin, mga utol, nang sa ganon ay mapansin po niya, makita po niya na kayo nga po ay challenging. Palitan niyo po ito ng tinatawag na abundance mindset, mga utol. Ito po ay kumbaga sa negosyo, mga utol, ay malawak ang pag-iisip mo dahil hindi ka takot na itong kliyente mo ay mawala sa'yo dahil ang iniisip mo, napakarami pong kliyente dyan na pwede pong maging possible transactions mo po in the future. Kumbaga, hindi ka takot na mawala ang isang transaksyon, hindi ka takot na mawala ang isang tao dahil meron ka nga pong tinatawag na abundance mindset. Sa Tagalog po, kasaganahan. Ikaw po ay malaya at hindi takot mag-isip na hindi ka mawawalan, mga utol, dahil meron kang ganitong klaseng mindset. This type of people, person, or sabihin na nga po natin dumpy, mga utol, isang individual na masasabi nga po natin very effective. Kahit na sabihin na nga po natin mawala yung pinaka-happiness nila na tinatawag, mga utol, hindi mo rin po makikita na sila po ay nag-aalala o natatakot dito. Dahil ang pakiramdam po nila ay magagawan po nila ito ng paraan at mahahanap po nila ito sa ibang pamamaraan din. For example, happiness na nawala sa kanila, isang relasyon, mga utol, sinishift at nililipat lang po nila ito sa pakikipagkaibigan, sa self-improvement, or even nga po pasayahin ang sarili, mga kapatid. Ang tinatawag kong abundance mindset ay halos madalas ko pong ma-encounter sa mga coaching session natin. In fact, yung kausap ko kahapon, mga utol, isang kliyente na nasa abroad, ay ganito po ang kanyang attitude at ganyan po ang kanyang mindset. Kaya po sa aking palagay, mga kapatid, siya po ay talagang sobrang umiepekto ngayon or even tumatawag nga po yung ex niya sa kanya at nagpaparamdam ng mga attachment, nagpaparamdam nga po ng takot. Ang tendency kasi, pag ikaw ay may abundance mindset, mga utol, ay mabilis mong matuturn yung table. Yung dumper mo na napakatapang before, yung dumper mo na talaga naman pong kala mo kung sino before, mga utol, ay mabilis mong masishift into having a scarcity mindset. Dahil pagka nakita niya na ikaw po ay parang matapang na, ikaw nga po ay challenging at hindi na po, na nag-aalala na siya po ay mawala at ang makikita pa niya sa iyo ay nakakahanap ka ng mga ibang sources tulad nga po ng happiness, satisfaction mga utol sa ibang paraan at hindi po siya ang source nito mga kapatid, sigurado pong magkakaroon po siya ng fearful mindset agad-agad. Ito po ay magpapalit. In simple words mga kapapong, acting out of fear na nararamdaman at nakikita ng ex mo mga utol, ay siguradong magbabago kagad ang tingin niya sa iyo mga utol. Dahil alam naman po natin, siya po ay may inaasahan. Yung ikaw nga po ay lalapit, ikaw nga po ay luluhod mga utol. Pagka ito po ay ginawa natin, sabihin na natin na, Coach, di ba okay yun dahil napatunayan ko nga po kung gaano ko siya kamahal? Well, hindi po yan ang pinuproblema natin mga utol at hindi po yan ang magpapabalik sa ex mo. Dahil tulad nga na sinabi ko, alam na niya yan. Pero hindi po yan ang naging dahilan kung bakit siya umaalis. Out of motivation, nag-drop ang attraction, or possibly nag-iba nga po ang focus, tumingin sa iba. Doon po ay maraming natatakot sa pangatlong yon mga utol dahil ang pakiramdam nila, sila nga po ay pinagpalit. Pero ito po ay napakalabo, especially kung halimbawang naging malalim ang inyong relasyon mga utol. Dahil hindi pa po siya emotionally free. Natural lang na nakikita kanyang obstacle at patuloy siyang lumalayo sa iyo mga utol dahil probably nakikita niya yung scarcity mindset na ginagamit at pinaparamdam mo sa kanya sa kasalukuyan. Baliktarin mo ito mga utol at i-adapt niyo po yung abundance mindset nang sa ganon ay maramdaman niya na hindi siya kawalan. Tandaan po natin na sa isang breakup cycle mga utol ay napakarami pong emotions na sinasaksak dyan, dumarating at present dyan. Ang mabigat nito, napakarami pang ini-insert ang ex mo at masasama po ito for sure. Kaya tayo nalilito dahil hindi po natin alam kung saan po tayo lulusot at hindi po natin alam kung ano ang susolusyonan natin. Ang nakikita lang po natin possibly at clearly ay kailangan maibalik mo yung ex mo. Nagpapanik ka, natatakot ka. Pero para hindi ka malito dun sa breakup cycle na yon mga utol, unang-unang bubunutin mo dyan ay yung fear. Act out of fear. Alisin mo to mga utol at lahat po yun ay magagamot. Lahat po yun ay magiging clear. Dapat hindi ka takot and naturally, hindi mo na makikita na kailangan sulungin mo ang ex mo. Marami kang makikitang advantage para sa iyo mga kapatid tulad nga po ng pag-improve ang sarili. Having an abundance mindset ay napaka-attractive. Alam naman po natin yan, possibly in the first place, nung kayo po ay nagka-in-love or nagustuhan ka ng ex mo na ngayon nga po ay kahiwalayan mo mga utol, probably nakitaan ka niya ng abundance mindset. Yung parang siguro ng mga una ay medyo hindi ka nagki-care, yung parang pasulpot-sulpot ka lang, boy next door, girl next door, ganun lang po ang dating natin. Kaya nga siguro tumaas ng tumaas yung curiosity at attraction niya sa atin. Pero ngayon, ganun pa rin po ba? O nasa scarcity mindset ka na? Malamang, ikaw po ay natatakot. Recap!
Scarcity mindset, mga utol, ay hindi makakatulong sa atin dahil kakambal po nito yung takot at yung panic. Pag ikaw ay natatakot or nagpapanik, mga utol, kung ano-anong mga mali ang nagagawa mo. Hindi lang po yun, kung ano-ano pong unattractive traits ang napaparamdam mo sa ex mo. Nakikitaan ka ng kahinaan, nakikitaan ka na out of control ka, mga kapatid. Nagsisignal din po ito ng disposisyon sa buhay at character na hindi mo kayang i-handle ang breakup at hindi mo kayang i-handle ang relationship. Doon naman sa sinasabi nga po natin na right mindset, tamang posisyon para maibalik mo ang ex mo, mga utol, abundance mindset. Siyempre po, natural din naman na masasaktan ka dyan. Natural din po, mga utol, na ikaw din po ay matatakot. Tao lang tayo, hindi tayo AI. Pero at least, kung ikaw po ay may abundance mindset, mga utol, ito po ay magsisignal sa utak natin. Tuturuan tayo, magkakaroon tayo ng direksyon, mga utol. It will literally dictate your mind, mga kapatid, sa tama. Kasi parang ang nangyayari dito ay tinuturuan mo by means of your mindset na kontrolin yung mga lalabas at maipapakita mo sa kanya, mga kapatid. Dito ka magiging attractive. Maaring nagpapanik din tayo. Pero tulad nga po na sinabi ko, minsan, para maibalik mo ang ex mo, long-term effect ang kailangan. Hindi yung para bang tayo ay nagpapadala sa panic natin at gusto natin within 48 hours, bukas sa makalawa sa isang linggo, ay kayo na ulit. Kahit po magkabalikan kayo, mga kapatid, ay napakarami pa rin pong dapat i-heal. At sigurado din pong sesemplang ulit tayo, mga utol. Based on experience ito as a coach at napakarami ko na pong napansin, nakita, at even nakausap na ganyan, mga utol. Kaya dapat po baguhin po natin ang ating mindset. Madalas sinasabi ko sa mga vlogs ko na changes, napaka-importante yan. Mag-improve tayo. Kailangan magbago tayo. Ngayon, itong vlog na to, having an abundance mindset, right position, mga utol, ito po ang isa, or I would say, magagamit nga po natin bilang guide dun sa sinasabi nga po natin, pagbabago. Dahil hindi naman po tayo nagkulang sa paalala na kung gusto mo talagang ibalik ang ex mo, kailangan mo talagang magbago eh. Kailangan gawin natin ito, mga utol, dahil marami ang hindi na po babalik sa pinanggalingan kung alam na po nilang ito po ay negatibo, toxic, at inayawan na po nila. Having an abundance mindset, mga utol, will change everything and will make you attractive once again. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV, mga utol. Patuloy po nating bantayan at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming maraming salamat po. PapongTV.